Ah, mga kabatang, kamusta? Si Batang Huy may lulutuin din ampalaya inyong samahan. Baka ho kayo'y sawa na sa ampalayang laging luto ay may itlog na lahaw, kaya rin ho'y iba. Ay baka magustuhan nyo yung recipe nga rin, ako inyong samahan. Yan, may mainit tayong kawali na may mantika na. Lagay natin ang ating karneng baboy na ginayat natin ng maliliit. Tapos yan eh, halu-haluin lang batang hanggang sa maging golden brown ho yan. Yan, katulad ho na yan, yan, ganyan. Ay pwede na ho yan, basta maging kulay ganyan ho ang ating karne ng baboy. Tapos ilalagay na ho natin diyan ang ating kawan, sibuyas. Yan, madami-dami hong sibuyas yan. Masarap ho kasi yung maraming sibuyas. Tapos may lahok din ho yung bawang. O kabatang, nasa na yung ating bawang? Ba't hindi pa ilinalagay? Lagyan na. Iyan, ang ating bawang. Tapos yung batang ihalu-haluin mo. Pag yan eh, alam ho nating lumabas na yung aroma, yung humahalimuyak na ho yung amoy ng bawang at sibuyas. Okay, pwede na ho nating isunod diyan ang ating kawan, kamatis. Isang kamatis lang ho ating ilalagay diyan. At yung ating kamatis na yun ay kawan, ginayat ko lang ng maliliit. Oh, kabatang, nasa na yung ating kamatis? Ihulog mo na rin diyan. Yan ang ating hong kamatis, yan. Yan yung ginayat ko lang ho ng maliliit. Tapos yan igigisa lang ho natin hanggang sa ang ating kamatis ay maluto. Yan, halu-haluin mo lang kabatang. Mas gusto ho ni kabatang sa ganyang sa ampalaya ang kamatis ay lutong-luto. Yung lumalabas na yung katas ng kamatis. Sige kabatang, halo lang. Tagka luto ng alam mong malambot ng kamatis, yan, pipisa-pisain ho natin ganyan. Nang lumabas ho yung katas ng ating kamatis na para magbibigay sauce ho siya. Tapos ilalagay na ho natin diyan ang ating ampalaya. Yung ating ampalaya ngayon ho, eh, ginayat lang ho natin ng tamang laki, hindi ho manipis, hindi ho makapal. Ay, ang ampalaya natin, eh, isa lang hong ampalaya yan na malaki. Tapos ho, yan eh, ibinabad lang ho natin sa tubig na may asin. Yun lang ho ang sikreto sa hindi mapait na ampalaya. Hindi, huwag ho ninyong pipigain ng inyong ampalaya na aalisin ng katas. Pag pinigay ho niyo ang ampalaya, abay, nawala na ho ang sustansya ng ating gulay. Parang itinapon nyo na ho. Ayan naman yung nasa pagluluto lang kung para hindi mapait ang ating ampalaya. Huwag niyo hong i-overcook ang ating ampalaya. Hindi naman ho magandang overcook ang ampalaya. Yan, naglagay ho si Kabatang ng toyo, tsaka oyster. Yan lang ho, ang lahok ni Kabatang diyan. Ayan ho'y walang asin. Toyo at oyster lang ho. Yan, yan, haluin mo Kabatang. Yan, papagayan at papagayaon. Yan, continue lang ang halo ng papagayan at saka papagayaon para ho balance ang luto ho natin ang ampalaya, hindi yung nakatigil lang sa diyan na yung naluluto lang ilalim. Kasi hindi naman ho natin yan tatakluban. Kaya continue lang halo ni Kabatang para balance ang luto ng ating ampalaya. Yan, ganyan lang ang Kabatang. Sige, haluin mo hanggang sa yan ay maluto ang ating ampalayang iyan.
Tapos yung sunod natin ilalagay dyan ay ang ating siling ginayat. Yung isang sili lang ho na manghang ayan, yung pula. Yan ang ating sili, linagay na ni Kabatang. Tapos eh, hahaluin uli yan ni Kabatang. Batang, halo at nang yung sili lumasa sa ating ampalaya. Masarap po kasi yung medyo may sipa ng hanghang ng kaunti. Tapos, oh, titimusan nun ni Kabatang yan. Timusan mo Kabatang. Ano gan lasa Kabatang ko? Ayos oh, panama na hong alat. Kung kayo yun naman ho'y nagluto na rin, ginaya rin, depende na ho sa inyong panlasa kung anong gusto nyong lasa. Kung medyo matapang-tapang ang alat, idagdagan nyo ho ng toyo. Aray, tama na ho sa akin, garning lasa. At tingnan naman ho ninyo, ayos na ho ang ating nilutong ampalaya. Simpleng recipe lang ho rin Kabatang. Baka ho gusto nyong gayahin, ay panoorin lang nyo ang video natin aray. Transfer na ho natin na sa isang plato yan. Okay na ho. Ay, pwede na ho rin natin lantakan siya. Mga kabatang, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang ating video. Bye bye mga kabatang.